Abel is here!
Hello guys, Abel is here. Ito ngayon guys, um, umattend ako ngayon ng binyag ng anak ng kapatid ko. Bali pamangkin ko guys. Um, ayan guys, so nandito ako ngayon sa loob, ah, sa simbahan. So ayan guys, so um, starting na ngayon yung binyag. So ayan yung pari guys. So binibinyagan na yung pamangkin ko, an- anak ng pamangkin ko. <laughs> Sorry guys. Ayan guys, so selfie-selfie muna tayo guys. Ayan. So, syempre guys, parang syempre malungkot din kasi mag-isa lang ako. So wala akong masyadong kachika-chika, only my sister lang and I have no friends na naisama ko kasi nga ah, limited lang yung aattend ng binyag. So guys, so yan, waiting ako ngayon. Then ngayon natapos na yung um, binyag. Ito ngayon punta na kami ng reception naman. Ito ako ngayon. So naglalakad ako guys, papunta ng reception. So guys, medyo expensive ang um, ang per person dito sa receptions. It costs around two hundred dollars guys. So I'm lucky na invite ako ngayon guys dito. So ang saya-saya guys. So ayan guys, pakita ko guys. Ayan guys. So ito ngayon guys. Tsaka malamig ngayon dito ngayon guys sa Australia kaya um, medyo kahit mag-suit ka okay lang. Ito guys, papasok na ako dito sa reception guys. Ayan kung makita nyo guys, um, nasa club ako with my uh, sister and her family. Ayan guys, tingnan nyo guys. Ito yung um, themes motive ng uh, uh, binyag ng pamangkin ko. Ayan. Ayan guys, makita nyo guys, ganyan kaganda <laughs> yung reception guys. Oh, ayan guys, so selfie muna ako guys. Ayan. So after nito guys, waiting na kami sa um, sa, alam niyo na guys, kainan na guys. Ayan guys. So hinawakan ko guys yung pangalan ko. Yan pala guys, Alvin yan yung uh, tawag sa akin. <laughs> So dalawa yung ano, pangalan ko rito. Pero nickname lang yan guys, Alvin. Yeah. So ayan guys, so picture muna ako, selfie. Ayan guys. So guys, masasabi ko, um, masaya guys kasi um, syempre ito yung time ng gatherings. So isang tabi muna natin yung work. Kinakailangan muna natin mag, um, mag-pampers, magsaya muna, mag-relax. Kaya ito guys, natapos na. Thank you guys.